Yan, hito mga idol. Ang dami hito mga idol. Ito yung nahuli niya mga idol. Isda na hindi mo pwedeng hawakan pag buhay pa ba? Para ka lang nag ano, nag-suicide ba? <laughs> Nakakalagnat to.
Daghan na nakatulog dito.
Oh.
Ano? Kinuha na eh.
Okay, karami mga idol.
Oh, aray.
Sabaw. Mga kung ano ni ba? Abot na kalig tulo pa. Sobra no? Ha? Yan, hito mga idol. Ang dami hito mga idol. Bali huli ni Uncle. Ayan pa yung kasama mga idol. Kalahating palanggana. Tinatanggalan nila ng tinik mga idol. Unsa na kol? Tabtaban kol?
Hmm.
Tabtaban yung ano mga idol, variety ng hito na to.
Tabtaban ni mga idol.
Bago ibigay sa customer mga idol, kailangan tanggalin ng tinik. Yan. Magkano kilo nito kol?
Nasintara ni.
sesenta. sixty pesos mga idol per kilo. Sa mga kumakain lang yung ano. Ayan. <laughs> Bali magandang hapon pala sa inyong lahat dyan mga idol. Kakauli, kaka uwi lang po ni Uncle galing sa dagat mga idol. Nangisda siya lang mag-isa. Hindi ako nakasama ba kasi may ano, may nasikaso din ako mga idol. Ito yung nahuli niya mga idol. Hito mga idol. Ito kung tawagin dito sa amin. Tapos sa ibang lugar, ewan ko lang mga idol kung anong tawag nito. Ito talaga yung ano mga idol. Isda na hindi mo pwedeng hawakan pag buhay pa ba?
Ay.
<laughs> Oo, tingnan niyo tinik mga idol.
Hayop kang tunok.
Pag hinawakan mo to ng buhay pa to mga idol, para ka lang nag ano, nag-suicide ba? <laughs> Yan, tingnan niyo mga idol. Pag namatay na yan, yung tinik niya, tatlo. Tatayo yan mga idol.
Di ba tayo hubugan sa Davao? Kuha ko duha ka balde.
Hmm. Sikop.
Ingon sa ah, ako'y isusa na balde be, ana.
Oo, kinamay.
Giya ko pra.
Hakop. Asta ka nang duot mo tunok te.
Ah.
Basta pangbira gi plies lagi kuan. Nangabili bang tunok basta nagloko dito sa lantas kami bi.
Pag ano to mga idol, pag yung tawag doon eh,
Tanawa na lagi kabuang nimo.
Ay, may laki dia laki.
yung yung ano ka ba?
Hubog.
Yung maano yung katawan mo mga idol, pag hindi kinaya ng katawan mo, nakakaano to mga idol, nakakalagnat to.
Ah, basta kay paningot siya og maayo eh.
Daghan na nakatulog dito.
Oh, pati naghana kay gihakop lagi gi kando sa kamot duha kamot.
Kahit kahit ako mismo mga idol, sanay na ako matinik ng ganito, pero once na natinik ako dati mga idol, isang beses lang yun mga idol ha. Pinana ko tapos pagkapana ko, akala ko patay na, na ano na siya mga idol ba, patay na. Pagkahawak ko sa buntot niya mga idol, bigla siyang umano, yung bumaluktot ba, di, yung tinik niya, diretso sa daliri ko, yun. Nilagnat talaga ako mga idol. Ganito po ka delikado yung isda na to mga idol, no?
Kaya sa mga ano nito mga idol, mag-iingat lang po kayo mga idol, no. Hindi hindi mo talaga pwedeng hawakan to mga idol.
Isda, isda nga nagdagbangkaw.
Hum mm, humawak ka na lang ng ibang isda mga idol, wag lang yung ganito kasi napakadelikado. Bali yung tinik niya, parang ano siya mga idol ba? Yung parang limbas mga idol. Pag ano mga idol, pag natinik ka, lalaki yung sugat kasi matala siya mga idol. Nasa ano din to kulo eh. Mga sobra po ni anim na kilo no.
Hmm.
Ah, ayan mga idol oh. Jackpot si Uncle mga idol. Itong na ano niya, na tanggalan niya ng tinik mga idol. Madami-dami rin. Timbangin natin to mga idol ah. Tsaka mag-ano din po tayo mga idol. Siguro bibili ako nito, magluluto kami. Tinuwa ba? Lagyan lang ng ano mga idol.
Wala na iba.
Kung iba mga idol, kamyas ba? Tsaka parisa namin ng ganito mga idol oh. Ginataang saging mga idol. Dami ito gataan mga idol. Maya-maya pala magsha-shoutout tayo. Yan. Hindi ka na ano ako sa pagsama mga idol kasi yung panahon ba. May ano naman. Nangitim na naman yung langit. <laughs> Parang nagbabalak na naman na umulan ba. Mag ano lang. Na kay plastic man oh. Asa man? Ah. Yung mga mahihilig nito mga idol ay ubos talaga to. Ah. Yung masarap na luto nito mga idol, ano lang. Yung lagyan mo ng pampaasim ba, tapos sasabawin mga idol. Pwede din naman tanglad. Pero mas masarap talaga pag medyo maasim siya mga idol. Daghan-daghan di sa kilo eh. Madami pala yung isang kilo. Hmm, di ka na siga ng malalaki mga idol. Yan. Abot siguro mga sesenta kabuk sa kilo.
Upay ka nang daghag bata ba napalit mga tagagmay kay rumaapod ni.
Hmm. Ang ganda to mga idol pag ano mga idol ba? Pag marami kayo kakain. Yan, dami isang kilo mga idol oh.
Day. Papalit sila pre-starter.
Dami yung isang kilo niya. Itong isa may nag ano na, may nagsaad na mga idol. Kapitbahay namin. Dali lang naman ito maha, ano mga idol, mabinta. Yan, pang dalawang kilo.
Ayun. Dalawang kilo na mga idol. Medyo mura nga lang to kasi ano ba? Yung isa kasi problema na ito mga idol. Pili lang din yung mga taong kakain. Hindi kagaya sa ano ba, yung ordinaryong isda mga idol. Na ano mga idol, na madami yung nakakakilala ba. Yung ito kasing hito, kagaya din sa hito sa palaisdaan mga idol ba. Pili lang din yung taong mga kakain kasi hindi nga sila sanay mga idol. Yung mga kumakain lang nito, yung ta mga sanay lang mga idol ba. <clears throat> Kasi yung paghihinala nila mga idol, ma, mag, ano daw to mga idol, yung malakas daw kumain to ng ano ba, yung katawan ng tao pag nalunod mga idol. <laughs> Ito na yung pumapasok sa ano ba, sa tawag doon eh, sa katawan ng tao. <clears throat> Yan, tatlong kilo na mga idol. At saka yung isang ano din sa amin dito, pag sakaling may malunod mga idol ba, pag sakaling may malunod na barko, kagaya nung nangyari sa ano dati, sa Prince, M B Princess of the Star ba, na nalunod. Matagal na yun mga idol. Itong mga isdang to, hindi talaga nabenta. Kasi sabi nila mga idol, ano daw, yung kumain <laughs> daw ng tao. Ganon yung mindset ng ano, tao sa probinsya mga idol. No? Hindi lang, ewan ko lang sa ibang lugar mga idol, pero sa amin, ganun po. Pag sakaling may madisgrasya dun sa dagat, na aksidente ba, na yun na nga mga idol, na, na binawian, tapos doon sa dagat na ano mga idol, nangyari, yung tao takot kumain ng mga isda. Ibang isda okay lang, pero ganito mga idol ay hindi talaga. Kahit ibigay mo pa siguro mga idol nang hindi mo na pabayaran, di jud na mangaon. Kasi yung ano nila, nakaano daw, yung nagmukbang daw ng ano, ng laman loob ng tao.
Pre, pre-starter.
<laughs> Ganon yung mindset, mindset mga idol. Pero lahat naman po siguro mga idol, no? Ewan ko lang mga idol kung ano. Kasi yung isda naman mga idol, hindi naman nila alam kung ano yung kinakain nila eh. Basta pag-akala nila mga idol na makakain yan, kakainin talaga nila yan mga idol. Lahat naman siguro ng isda mga idol, kumakain ng ano mga idol, kung ano yung madaanan nila ba. Pero ito, yung kinakain nito mga idol, kadalasan mga buhangin. Buhangin, mga alimasag na maliliit kasi yung ano nito, bato, mga bato kadalasan yung dinudumi nila mga idol ba. Timbangin ko lang ito mga idol ha. Tapos yan, may tatlong kilo na si Uncle mga idol. Ayos na yan mga idol. Ito, nasa ano din to, dalawa. Tsaka yung andun, mga dalawa din yan mga idol. Maabot siguro to mga pitong kilo mga idol. Ito lahat mga idol oh. Bali, pito yung ibibenta ni Uncle mga idol. Tapos may nag-iwan ng isang kilo, pang-ulam daw. Ah, ayos mga idol, naka pitong kilo po si Uncle. Tsaka ito yung saging na sinabi ko kanina mga idol ba, gagataan natin, nalagyan ng asukal.
Naminaw araw radyo.
Bali, magsasabaw kami. Lalagyan namin ng kamyas mga idol. Yung isang kilo nito ba? Sarap to mga idol eh.
Dami na din trabaho di ano.
Ah. Ano kay scallops lagi? Ayan, scallops oh.
Tulip Ha?
Ska Tulipsay mga idol, scallops kung tawagin. Ayan. Lalagyan ko na siya ng gata mga idol. Tamang-tama to ba pang ano? Pang merienda mga idol. Tsaka lagyan lang ng asin. Ay, asin. Asukal. <laughs> Sa tangan namin og asin ag tinunan mga idol. Yun. Sarap. Tsaka mamaya mga idol, parisa ng ano ba?
Nahapon niya, nag-price kuya.
<clears throat> Gumawa si Muy Muy ng ano mga idol. Fry na yung saging ba? <laughs> Kaon-kaon lata ni mga idol. Ani pinog ano ba? Prenobinsya jud na pagkain mga idol ba?
Asa garahe nimo gamay day?
Ginataang saging. Yung iba nito nilalagyan nila ng ano, ng bilo-bilo mga idol ba? Yan. Tapos malagkit na bigas para maging ano na siya mga idol, maging binignit. Pero ganyan yung gusto namin mga idol. Napakasarap niyan mga idol. Lalo na pag medyo magcaramelize na siya. Sus.
Ay, unan.
Perfect. Perfect yan sa ano, sinabawang ito mga idol.
Asa ni pinagsiwa?
<laughs> Maya-maya pala mga idol, mag-shoutout po tayo mga idol. Ayun mga idol. Ago, luto na mga idol. Oh. Ating pang merienda mga idol. Tinunan na banana.
Day.
Uy.
Pakuha ko sa buwak, palit ito buwak.
Ayan.
Kailangan
Wow. Yung ano pala, yung hito mga idol, mamayang hapunan lang namin yun iulam siguro mga idol.
Ano naman eh, kinain na isda.
Nagluto na kami dito.
Ay, ayan na lang na ikon
Nga pag uwi nagsuri ko ng danggit.
Ito.
Ito na yung bulat na.
Ayan.
Kuha na, binili pa ito sa sa putos.
Nagluto na kami mga idol pero ano na.
Yan.
Mamayang hapunan na lang siguro yan mga idol.
Doha.
Yung merienda na lang yung anuhin. Yung aming anuhin ba? Tawag doon.
Ay, nasin, kaya ako na ibuwad.
Kakainin.
Buwad na lang na ulit.
Ah, mga idol. Dara mga idol oh. Among ano mga idol? Pang merienda.
Gusto man eh. Kinuha na eh.
Okay, kalami mga idol.
Oo, naray ta.
Sabaw pa lang.
Naghanap ko sa buhay.
Ha? Paite.
Ay, dahil may nang saom ta.
Ha?
Sinadya ko yan mga idol na hindi siya pahibasin ba para may pangsawsawan kami.
Ang gidaghan-daghan ay mamatay kasi itong gamay ra po ning sabawa.
Lami.
May ang taan natin ay wala ito kwarta.
Ha?
Gadi ba? Wa di kang ilis bay bili gadi kwarta.
Ade?
Alis.
Ma! Call! Dahil na call!
Oh.
Ito na, mga idol oh.
Asa pito harap lakaw di ko bawo.
Aming merienda mga idol oh. Tinon ang saging mga idol.
Oh, kay kusog man ang kaon lagi ito.
Hmm.
Pag ito na
Dabas kaldero ha. Ah, akong tinakpan ko kasi mainit ba.
kwarta lagi o tang lagi.
Ay para hindi lalamig. Sarap to mga idol.
Wala di ako lang ko na ni. Ako ni hugasan.
Bista kami kasi ba?
Kaon ka.
Init pa lang tayo sa loob.
Hmm.
Inyo man ito.
Ah.
Dami. Masarap to yung magulang na saging.
May dagat yung ugas ana.
Ha.
Dagat.
Timo-timo tayo dyan mga idol.
Kaon na po mga idol. Kaon na po. Abot ako dito.
Hmm?
Mga mga idol, kain na Ronaldo. Kakakain na lang ng inihaw.
Nag Grabe yung nambok mga idol sin kaon mga idol. Hmm. Eh, naman na mga idol.
Ano man ang buhay-buhay.
Mas masarap yung ganito yung bibisyuhin mo mga idol, no? Kain ba? Kaysa pamaji. <laughs>
Agate, ugma na po te.
Hmm.
Usara de diyan eh.
Hmm.
Usara.
Sarap. Ma, ma. Kami ba kay nag-init pa? Grabe lagi inita po.
Init pa kayo eh.
Ah? <laughs>
Pwede na itong init na pa ngayon.
Na?
Init ko na.
Hmm.
Init na kanon.
Mamaya hapon na lang yung sinabaw mga idol. Kasi ano ba? Parang sabi nila, imposible daw ipares yung hito na tinuwa tapos saging na tinuwa. <laughs> Lain, no? Lain magdating mga idol, basig mangita nitong lubot og kalabungan. <laughs> Gihakbasan na ra kalabungan das kani garas mga idol, lisod na. <laughs> Mm. Sarap.
No, ang gapo niyo sila.
Wala pang bukayo diha me.
Ha?
Para diya bang?
Yeah, lahi na eh.
Wala na.
Amo suro ko din na ikaw Domingo na.
Gaw, mao lang gyapon.
Lagi mo, ara may mao. <laughs>
Soro ko.
Ignorante ko sa ganiha oh.
Hmm.
Ha?
Mudo, mudo kami sa mga pantat.
Ang sarap siya, mainit. Ah, sarap.
Asa ba?
Napagkamalang hito sa sapa.
Kanina yan ba?
<laughs> Yung huli, yung huli ni Uncle ba napagkamalang hito sa sapa.
Gusto mo na pantat.
<laughs> Di, kamukha lang di tal- kamukhang kamukha talaga din talaga mga idol.
Pantat ito mo ni.
Walang wala kang masasabing ano ba kaibahan.
Pantat makaito.
Magkamukha sila mga idol.
Kita ba?
Tingnan niyo mga ito mga idol.
Kita.
Mapagkakamalan talaga tong hito sa sapa mga idol. Yung hito nga lang sa sapa, malapad yung noo.
Ano lang ito
Yung ito, medyo mata, matulis siya mga idol. Pero yung forma niya, parang ano din, parang hito.
Wala kita tuhan.
Hindi talaga siguro nakakita yun ng ano.
Wala kita. Doon na dito.
May nagtanong daw si Papa ba, ano ba daw yan, pantat ba daw? Yung catfish sa sapa ba?
Pantat na mga
<laughs> Napagkamalan. Kain po tayo mga idol.
Hindi mo guling ito dito sa trabante. Di mo guling.
Pantay man yun, natalban.
Ang trabante niya, hindi mo guling pantat. Ito mo na.
Sarap mga idol. Oh.
Hmm.
Siya pantat na eh. Balik siya pantat.
Mm.
Ay, pantat makaya ito.
Hindi, taga, taga bukid to pa.
Para di halin ko.
Hmm, lagi.
Bana ko na
Magali. Dito to siya bukid na puyo kay pantat ramay nakitaan.
Gabukid yan eh. Inahang alam ka. Diyan bana.
Grabe kainit mga idol eh.
Hindi wala na dito ba kay butang na planggana ubos. Ito na pantat.
Hmm.
Di Mga on anak.
Ikaw rin, Shell.
Una makaon ni.
Ito.
Ida lagi una-una pantat kuno pantat pa kuno mga on sila. Pantat bitaw ni. Pero dagat ni pantata.
Mm. Bantat sa dagat.
Oh. Wa di kita kita.
Durante na, wala kita
Kuguan baboy mi pasaw sa kuno ng baboy mi.
Gina, ma.
Ay bro, pa para
Ma. Ano?
Gahi man ko nito.
Umukay. Ganito man.
Dapat tayo mabukayo diya me.
Kami ko sa malingan. Amot.
Sa man kamasahan.
Na may basahe dia.
Mm. Sarap mga idol.
Pilang kilo na na ko?
Yung ano, yung hindi nabenta mga idol, binili na lang po namin kasi gagawin namin daing ba. Ibibilad mga idol. Masarap yun.
Kuha gani sa unang baghan ra man gani.
Oo.
Pag-anda bitaw na.
Oo, baghan atat kang
Atong kino kaayo.
Naman tayo pino dito, daghan na to. Kumukuha ka. Pino kayo.
Mm.
Di man sa makuha man to.
Sarap.
Gagmay na to, gagmay ato. So, bulas lagi ito, may gwapo.
Napakasarap talaga ng ganito mga idol.
Ang paghinunok man te.
Ang sarap nito, ano, kulo, yung bread float, ganito.
Kumita na ako.
Sa yeah. Si Calvin lang yung hindi kakain nito mga idol.
Di na kausagi.
Hindi na kaog si Calvin saging.
O di?
Ay, hindi na yung kumakain ng saging si Calvin mga idol. Ano yan? Ignoramos.
Abot nagkulo.
<laughs> Maybe lang yung ano, kakain.
Iyaway na nasigwaw gani na pagkuling sa mo eh.
Ha?
Ana ang ulo.
Dako na.
Dako na mga buktong inday.
Da.
Ngayon, nakabantay ka.
Nakabantay ko.
Lord.
Umaak ka ba dyan, Kol?
Tigwaw.
Samuan barang.
Dalo Domingo.
<clears throat> Yan na yung ano mga idol. Oh.
Dalo na Domingo.
Grabe may aha.
Tinulang hito mga idol. Kamyas lang yung sangkap.
Dado na may kag sa gatong kaputos.
Patay.
Kami yan yung bayo-bayo nagsabaw ko eh. Yung magihuaran, Kol.
Oh, giwaran kay daghan.
Sarap yan mga idol. Mamaya yan namin yan mga idol. Di, kahit maluto na yung kanin mga idol, pwede na yan. Hmm.
Ko tato ni mag-iba gilak andaan ba.
Oo.
Gilat tandaan bitaw na.
Ipanghiwa man na na pa.
Giwan gilat tandaan ang
Pwede naman yan pisgain eh, para lumasa siya mga idol eh. Yan o. Sus. O man agbigwa sa saging mga idol, agpan, aghito na po mga idol. <laughs> Mas maganda yung bisyuhin mo yung kain mga idol ba kaysa ano mga idol, yung ibang bisyo yung ano mo. Yan pa yung ano.
Kani lang paisot kani gagmay dagko dito mo.
Kato kato mo nagmay pagkalate.
Madami pa. Tinakpan ko lang para hindi siya lalamig.
May tagaan og dagko ay dala na pa di mo na.
Bali, tapos na kami magmerienda mga idol. Ayan. Bali, shout out tayo mga idol. <laughs> Ito po yung sinabi ko dun sa ano, sa intro nating video mga idol na mag-shoutout po tayo. Tapos kakatapos lang din namin kumain ng ginataang saging na may asukal. Sana matry nyo yun mga idol ha. Sa mga hindi pa nakakasubok, pwede yung isubukan yun mga idol. Tapos yung hito na yun, mamaya yun mga idol. Panihapon.
Kasi medyo alanganin na din pagkakainin namin, tapos hindi pala pwede yung ipare <laughs> sa ano ba, ipare sa tawag doon eh, doon sa saging. <laughs> Iba pala daw yun mga idol. Yan, shoutout pala kay Idol Kims T V Vlog. Yan, shoutout sa iyo idol no. At congrats sa bago mong sanggol idol. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Kay Marso Noel, shoutout idol. Ah, Ma'am Erlinda. Yan, shoutout sa iyo ma'am no. At kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado. Shoutout po sa iyo ma'am, mag-ingat po kayo palagi. Kay Umar Parba, yan, shoutout po sa iyo idol. Albert Lasya, shoutout. Kay Spanso Daniel, yan, shoutout po idol. Kay Ma'am Maripil Santa Ana, shoutout. Kay Waray Vlog, yan, shoutout po. Kay Aldrin Cebu, shoutout sa iyo idol no. Kay Yud De La Cruz, shoutout sa iyo idol, maraming salamat. Kay Ma'am Maribel, Marivic Claraval, ayan, shoutout. Mga solid supporters ito, maraming maraming salamat talaga mga idol ha, sa walang sawang suporta niyo po. Kay Ate Jocelyn Mangubat, shoutout. Kay Nunoy Kuyup, shoutout no. Maraming salamat po idol ha. Kay Danlor Palpal, shoutout sa iyo idol no. Kay Kuya Ganggang ng Canada. Yan kuya, ingat ko dyan kuya at keep safe sa paghahunting mo ng gagamba dyan. Pahingi ako ng apple kuya, napakasarap ng apple ni Kuya Ganggang mga idol. At kay Ma'am Nida de la Rosa ng Davao City. <laughs> Shout out. Davao City ba sa inyo ma'am? Yan, maraming salamat. Hanggang dito lang ito mga idol. At pasensya na kayo mga idol. Baka susunod na punta ni Uncle sa dagat, makasama kami. Kasi yung balak namin, pupunta kami doon sa, sa ano ba? Sa Bagakay. Doon kami manglalambat. Bye-bye na mga idol. <laughs> Palas kami ng gupit mga idol. Yan, bye-bye mga idol. Maraming salamat po.